Hello guys, magandang hapon guys. Hello guys, magandang umaga guys. Pa- magpalaot naman tayo guys. Ito, bago ko pa lang guys nakaahon sa dagat guys. Kasi nanghuli ako ng hipon, pangpain namin. Nakakuha na ako guys. At ngayon, magpalaot na tayo guys. Kanina pang mga two o'clock A M. Gibaba namin ang bangka kasi oh, malaking hubas guys. Malaking hubas ang dagat. Dito guys oh. Masyadong low tide. Hubas masyado guys oh. Binaba namin ang bangka kaninang madaling araw. Baras guys ang ano, baybayin. Sige guys, dito lang muna guys. Mag-video na lang ako mamaya. Kasi baka lumakas ang hangin guys. Buti kung nandun na tayo sa payaw natin, maka makapwisto na tayo guys. At kahit mag maglakihan na ang mga alon, basta makatali na tayo doon sa payaw natin. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ako ulit mag ano mag mag video. Okay guys, dito lang guys. Bye bye guys. Ingat tayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali guys. Tanghali na lang guys, wala pa kaming isda guys. Masyadong matumal guys. Ito, sa payaw natin, walang isda na pahuli. Nawala man ang isda dito guys.
Masyadong sa salita dito sa amin, nihit kayo guys. Nihit ang pakubit. Matumal. Masyado guys. Ngayon, hindi siguro maka pagbinta ng isda. Kasi konti lang ang isda namin guys. Masyadong matumal. Dahil siguro sa hangin guys. Kahit saan lang lumipat ang hangin. May sa habagat, may sa dumagsa, kanaway, may sa timog. Oh, ito. Kaya siguro hindi nagpahuli ang isda. Masyadong nihit kung sa salita pa dito sa amin. Nihit masyado. Sige guys, dito lang muna guys. Kasi walang, walang pahuli ang isda ngayon. Sige guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
Two hours later.
Yo guys, magandang hapon guys. Ito guys, ang nahuli namin guys, mga maliliit lang guys. Anim lang na pinggan guys. Hindi nagpahuli ang isda sa laot guys, matumal masyado. Guys, halo-halo lang guys oh. Halo-halo lang. Oh. Guys. Mga maliliit lang guys. Anim lang na pinggan guys oh. Masyado matumal guys. Kasi kaya siguro hindi nagpahuli ang isda guys kasi iba-iba ang direksyon sa hangin guys. So halo lang ang alon.
Okay guys, dito lang muna guys. Maraming salamat sa uh, palaging pag panood sa aming mga content guys. Maraming salamat guys. At sana hindi kayo magsawa sa pag panood palagi sa aming mga video. Uh, ito na lang guys. Uh, bukas na naman ulit guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.